Ay! Ate! Napakasakit!
Uy, bilisan nyo. May sine tayo. ten minutes na lang to. ten minutes na kain na lang to.
Wow! Tuwa ako.
Maghihiwalay yung pamilya. Maghihiwalay parents ko dahil sa Modern Shanghai.
Shanghai. Ang tunay na ibibigay.
Well, I don't know if I... Hello, guys! So, andito tayo ngayon sa town center. Kakatapos ng Bible study, meron kami... Oh! Ngayon, Mami. Ililibre ko sila ng dinner kasi alam nyo, ang Mami Pinty tsaka yung mga ka-churchmate namin, lagi silang nagpapa-Bible study sa mga staff namin. So, ano ba yung ibil- ilibre mo sila ng isang pirasong ulam tsaka kanin? Come on, Elphaba! Mommy Elfie! Or si Madam Morrible.
What is... Ano, Alfie?
Anong Alfie?
Ano yan yung L P?
Ikaw naman nakuha to ah. Hindi pa ako naka may makeup eh.
Maganda ka nga, fresh siya nga ngayon.
Saan muna tayo?
Tama maganda ka din sa suot mo.
Uy, nasaan na yung totoong ililibre ko si Tita El? There! Dito natin sila ililibre. Kasi ang parents ko, dalawa lang ang gusto. Lalo na daddy ko, Filipino and Chinese food. So dito tayo ngayon sa Modern Shanghai kasi masasarap ang food dito. Mami, dito ka na dyan ng daddy. Anong mga anong order tayo? Yung mga best seller nyo.
Huwag mo na kunan.
Elfie.
Elfie.
Uy, bilisan nyo. May sine tayo. ten minutes na lang to. ten minutes na kain na lang to.
Ano pala mo?
Okay, mamaya, since kasama natin ngayon mga senior citizen na, after the meal, titignan natin ang blood pressure at blood sugar. Kung sino ang may pinakamataas na blood sugar at ano, siya magbabayad.
Siya magbabayad. May dala ka?
Yes, papakuha ko.
Na ano, na ano?
Blood sugar and blood pressure. Para makita natin kung talagang ano ba kayo. Hindi kayo prepared, o di ba nalungkot sila? <laughs> Hindi, hindi sila mag-e-enjoy. Malulungkot sila ngayon.
Kaya kung i-search mo, paano nalalamang mataas ang sugar?
Yan na, na-problema na sila. Nawala na. Hindi na ho naging outing to. Naging ano na. Pasakit na po itong dinner natin. Si Uncle din nagsasalita, kinakabahan din. Kasi mataas din ang ano nito eh. Hello?
Hindi, ayoko magbayad.
Huwag ka lang ako kumain.
Mag-relax kayo, mag-relax kayo. Para hindi tumaas, mag-shoot up.
Nakaka-tension sinabi mo eh.
Eh, huwag na tayong kumain.
Kaya nga, i-take out ko na lang. Pwede ba yun? Pwede ba yun?
Woo! Halika na!
Ano ba? Tekna niyo.
Kakain ka na eh.
Ang sakit eh.
Ten, ten, ten. Biruin nyo, from Taytay, pumunta pa sila dito. Hindi nila alam, titignan ko lang ang mga blood pressure nila. Ako naging waiter pa dito. Yeah!
Ano ba tumigil? Oo, ako lagi kang dala. Ano ba?
Ang pag...
Maupo ka nga.
Ang cute mo kasi. Mmm.
Yeah!
O, mag-pray muna. Pag-pray na na huwag tumaas. Ang mga dapat tumaas, magparagis kayo. O.
In Jesus' name we pray. Amen.
Uy, ratang gutom ang isang tao dito. Ang bilis ng prayer.
Ang bilis. Ang bilis, halata.
Bitis. Ano kinain mo?
Ay, mainit to ah.
Di ba sinasawsaw ito dito?
Uy, ang sarap!
Uy, ang sarap. Sabaw pa lang, masarap na.
Ay! Ate! Napakasakit!
Pinanggigil ako eh.
Nagulat ako.
Sobrang sarap. Na- nakuha nila yung lasa ko. Shanghai Lily! Your new water lily!
Oh, this is for your dad. Bono yun. Sarap. Ay!
Ah!
Catherine, tigilan mo na yun, ano?
Modern Shanghai soup. Uy, ang sarap. Sarap. Uy, so far lahat ng ano, sa bibig ko masarap. Mushroom buns, mushroom.
Oh, mushroom, mushroom.
Mush, mushroom siya.
Ay, para talaga mushroom na. Ang korte.
Oh, mushroom.
Uy, masarap.
Kala ko mushroom na buo. Ang laman pala mushroom.
Parang to, no?
Yeah.
Ah, tinapay siya na parang mushroom.
Mmm, mm,
Uy, natatanggal na. Malalaman natin masarap talaga pagkain pag natatanggal ang pustiso ni Uncle. Like a comet to the starfish.
Tama na, Catherine.
Hindi sugar ang tataas sa inyo kay Catherine. High blood, <laughs> high blood niyo.
Ba't yung akin may mukha, oh?
Mga, mga batang naglalaro.
Mamaya pa yan, oh, dessert yan.
Open!
Oh, Adida.
Oh, di ba? Sarap.
Mami, buto yan. Wag mo kainin.
Huwag kang maalam.
Pabuwalan.
Ang ano?
Hindi ito kawali.
Ito, nagagalit lang kapag wala ko.
Hindi.
Uy, mag-away na.
Natutuwa. Tuwa, tuwa ako.
Maghihiwalay yung pamilya. Maghihiwalay parents ko dahil sa modern Shanghai.
Dahil sa lechong Macau.
Ah!
Sinabi ko, tatlo, tatlo.
Sino ang si una, tita?
So, ano ba? Feeling, ano, ikaw ba'y doktora?
Nakabahan. Diyan kayo makakita ng mag magsasamaan ng loob.
Teka, sandali!
Eh, walang sakit, mami! Mami, walang sakit! Ito na si Uncle.
Parang hindi mahilig sa matamis yun. Ano yan?
Error na, oh.
one oh four.
No. Hindi, ano yan?
Ano?
Maano yan? Ah?
Kain na!
Kain na ng dessert! Oh, wag pa kayo masyado mag-enjoy. Meron pa tayong ano, blood pressure.
O yan na.
Mag-relax ka. Huwag kang matakot. Tumingin ka sa amin. Think of happy thoughts.
Ito, pagkatapos tayong pakainin, pasasamahin ng loob.
O, pasok na mga pasyente ko.
Mali ang ano mo eh.
Tanggalin mo tong t-shirt.
Huwag na, ano bang...
Ano ba yung doktora yung pinadala?
Tama, tama, may dalawa.
Ubo. Ako ang pinaka nabilib dito, revelation. Si Tita Ella dahil siyang expected kong mataas. Pero, ati, ano sikreto mo, Tita?
Correct. Paragis Gold once lang. Para pag yung isa, twice. Isa sa umaga, isa sa gabi. And Paragis tea sa gabi. Bago matulog.
With your maintenance.
With my maintenance.
Okay. Dahil ngayon ay Monday, may thirty percent discount ako basta kayo ay may bistro card. Ito ay isa sa pinakamasarap nilang restaurant na Modern Shanghai na natuwa talaga lahat ng aking mga kamag-anak. Pero syempre, pinalungkot ko lang sila ng slight. Pero masaya pa rin sila dahil may mga take-home pa kami. Marami kasing serving yan. Okay, bayad na! Saya na kayo! Diretso tayo Saint Luke?
Hindi ko malilimutan ito. Biro mo, pinakain tayo, tapos dumaan tayo sa ganun.
Tapos, tapos nag-nervous ka.
<laughs> Dumaan sa ganun.
Hindi ko malilimutan to.
Hindi, ang dami nakain eh.
Di masaya ka? Tandaan nyo, ang sarap, laging may kasama ang lungkot.